Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay mayroon pong nagbigay po sa atin ng pagkain. Ito po ang binigay niya, salad, Japanese style, tsaka KFC po. Yan po, salamat po sa nagbigay. Sabi niya, no need to mention ang pangalan niya. Ayan po, ang pagkain ko ngayon kasi hindi po, walang lasa po yung ano ko, pati tubig, wala. Parang hindi masarap po mula nung nadisgrasya ako. Yan po, kain po. Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay salamat po sa nagbigay ng pagkain ko, Japanese salads at saka KFC po. Ayan po, salamat po. At kakain po tayo bago ang lahat. Pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain ng harapan ko. Hinihiling ko po God na yung beneficial mo para manatulog po po sa amin. Tapos sa salamat po. Salamat po God. In Jesus name, Amen. Yan po, kain po tayo. Ay! At least sa awa ng Diyos, eh, medyo okay-okay na po tayo. Yan po ang ating salad na Japanese style. Ewan ko ano ba to? Klaseng salad ito. Kasi maganda daw sa appetizer, appetite ko. Kaya ito na lang ang in-order niya, salad. Yan. Mayroon siyang carrots, cabbage, at saka cabbage white and red and ano ba to? Noodles na white. Maganda daw sa appetizer ko kasi 5 days na, hindi, 6 days siguro, ay, 1 week na pala na hindi ako pumasok dahil nga sa nangyari na disgrasya. Kinakain ko lang tinapay, minsan kanin, pero wala bang lasa, pati tubig nga walang lasa eh. Ayan, salamat po. At sana lahat po tayo may kinakain. Masarap naman. May noodles siya. Kung ano to.
Pati lasa ng tubig, ayoko. Dahil siguro sa gamot na marami akong ininom na gamot. Yung pilat ko dito, wala na oh. Nag-recover na siya. Salamat po sa kasamahan ko sa trabaho, si Virgie. Yung effort niya na gawin yung trabaho ko. Salamat po, Virgie. Sana madagdagan pa ng kagaya mo. <laughs> Masarap. Alam kong alam nyo to dito, oh. Japanese daw na salad. Ano ba tong salad na ito na? May noodles.
Hindi juicy itong KFC na na-order niya. Ewan ko kung saan niya binili. Maalat pa. Maalat. 7 days na hindi tayo nagtrabaho. Hindi juicy talaga ito. Talagang ang hirap yung nangyari sa akin na yung nadisgrasya ako. Grabe. Akala ko na hemorrhage na ako. <laughs> Kasi nawalan ako ng malay na ewan ko kung ilang seconds na nawalan ako ng malay ba. Paggising kong ganun, inisip ko talaga natatayo ako. Sabi ko, "Oh my God." Sabi ko talaga na inisip ko yun. Ayoko muna. Parang yun ang inisip ko. Kaya hindi pa naman tulog yung kasama ko. Kaya ginising ko. Ay tinawag ko siya. Nakatayo pa naman ako.
Buti nga't andito yung kasama ko, hindi niya day off that ako ang day off the time na kasi ato kasi ang nangyari, para hindi kayo magtaka, baka inisip nyo na dahil sa pag ano ba, pag blood pressure ko, hindi po. Nag-day off ako ng Sabado, pagdating ko ng 8:30 na siguro nakarating ako dito sa bahay ng gabi. Bumili kasi ako ng ano, ng kurtina ko sa bintana ko ito. Ngayon, tapos na ako naghilamos, nakabihis na ako, na naka-duster na ako. Ewan ko ba, nasa isip ko na oh, ikabit ko na tong kurtina ko. Ito kasi ang kurtina na ito is mahaba. Eh, natapos nang naikabit, bababa na ako kasi yung upuan ko is folding. Once na inapakan mo rito, magkamali dito, magliliyad yan. Talagang nag-dive ako, oh, talagang narinig ko tong dito, kaya dito nagasgas ito. Pero na, ano na siya, nawala na. Talagang, puk, parang ganun ba. Tapos ayun, <laughs> pero ngayon masakit yung bunbunan ko. Tapos yun nga, nawala ako ng malay yun. Tinakbo ako ng alas 9. Ewan ko anong oras na tinakbo ako sa ospital. Dumating naman na yung CT scan ko, okay naman siya. Lahat naman clear ng X-ray ko, CT scan ko, okay naman. Kaya lang siyempre hindi pa ako satisfied kasi dito hanggang ngayon medyo masakit pa rin dito sa ano ko, dito sa part ng dito ko sa chest. Tapos apektado dito sa likod. Kaya dahan-dahan akong ano, catch na maggalaw ba. Siyempre pumasok na ako. Pero pag uubo ako talagang para ako nawawalan ng hininga, pero what to do, kailangan magtrabaho. Yan po ang aking naranasan, kaya ingat-ingat po tayo mga ka-OFW kasi mas lalo pag wala tayong kasama. Aksidente talaga yung nangyari sa akin dahil sa pagkadulas ko. Mas lalo pag wala tayong kasama, yan ang mahirap. Buti na lang may kasama ako. Yun, yung kwento ng aking pagkadulas po. Pagka-hospital ko po, yan. Yan po ang aking kwento. Bye!